Tay, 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 tay. Malungkot ako ngayon.
Bakit po?
Kailangan kong tumawa para mawala yung problema ko. May joke ka ba dyan?
Ayoko naman.
Talaga, anong joke yon?
Anong pangako ang napako?
Anong napako ang napako?
Anong pangako ang napako?
Ano yun, tay?
Hindi yung pangako sampung libo ni Cayetano? Diba?
Tawang-tawa ako dun, tay.
Mm.
Nakakatawa yun. Grabe issue ka. Ito talaga, no? <laughs> Wala yung problema ko na.
Ay, isa pa.
<laughs> May, may isa ka pa, tay?
Oo.
Wow! Hindi nga, seryoso.
Oo.
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Saan nagtatrabaho ang mga isda?
Saan nagtatrabaho mga isa? Saan, tay?
Eh di sa office. Diba?
Nakakatawa! Dahil yan, meron kang one thousand.
Thank you po. Oo naman eh.
Kaya sa mga ano dyan, ah, sa mga tawan-tawan din dyan, mag-register na, i-click lang ang link na nasa baba. <laughs> Ay, tawa-tawa talaga ako. Mamimigas si Ate Will, ha? Good luck, good luck.